Andito nga ako sa Sucat ngayon. Kapag ka naiinip nga ako sa bahay, pumupunta ako dito. Nagluto nga si Rina rin ng sopas, pati na rin nga adobo kasi nga pangatlong buwan na ngayon ni Bricks. Monthly, pinagluluto nga niya yung anak niya. Yung mga kaibigan nga ng kapatid ko, andito nga sila. Nagtatanong nga sila sa akin bakit wala daw akong camera. Kapag ka tinapatan naman sila, nagtatakip naman ang muka. Kaya ginaya na nga lang nga sila ni Rina Lynn. Bumubuelo lang din pala sila at naghahanap nga ng lakas ng loob na magsalita sa harap ng camera.
Oh, yan oh.
Hello po. Hi guys.
Sino hinihilo mo? Yung ano?
Mga ano, mga viewers.
Guys, napakasarap ng sopas ni Ate Rinalyn.
Siyempre pag in-upload niyo pa yan.
Gusto niyo tikman?
Oh, yun, oh.
Kinaumagahan nga bandang alas 8, pagbaba ko nga gumagawa nga si Rinalyn ng siomai.
Halos
Matapos niya na nga i-prepare. Ilang araw na rin kasi siya talagang nagki-crave daw nga nito. Ganun naman talaga tayo kapag ka may kinrave na pagkain.
Ganito.
Talagang hindi tayo titigil hanggat hindi nga natin makakain.
Talagang
First time nga niyang gumawa nga nito at tinatanong nga niya ako tama daw ba yung paglagay niya sa molo wrapper. Sabi ko nga hindi ko rin alam kasi hindi pa rin talaga ako nakakagawa ng siomai.
Sabi
Lumpiang Shanghai pa lang yung nagagawa ko. Napatawa na lang tuloy siya sa akin. Nga yung molo wrapper niya kaya nung nabuo siya maliit lang din. Na-curious nga kaming dalawa kung lalaki ba yan kapag na-steam na. 60 pieces din nga yung nagawa niya. May natira pang kaunti kaya pinirito na nga niya. Pagkatapos nga niyang maprito, ako na nga yung pinaluto niya ng chili oil. Habang nagluluto nga ako, narinig ko nga yung boses ni Trisha, yung pamangkin ko. Paligo na nga siya kay Miko. Wala nga siyang kasama sa bahay nga nila kaya paikot-ikot na nga lang nga yan dito sa looban. Then kapag gusto na nga niyang maligo, pupunta na nga siya kay Miko. Shortcut na nga to, kinahaponan nga bandang alas 3 naman ng hapon. Tinawag nga ako ni Rina rin doon sa taas kasi nga magluluto daw siya dito kay La Mary Jane kasi inutusan nga siya.
Magluluto.
Magluluto nga siya ng pansit at spaghetti, yun nga lang kulang pa yung panangkap niya kaya kailangan muna niyan lumabas para nga pumunta ng palengke. Pagkabalik nga niya, meron nga siyang dalang halo-halo at merienda nga daw namin. Tinanong ko nga siya kung ano yung pwede kong gawin. Sabi nga niya, ako na nga lang nga daw ang maghiwa ng mga gulay at lahat ng mga panangkap. Gagawa nga siya ng coffee jelly kaya yun nga muna yung inuna niya para lumamig yung gulaman. Halos natapos ko na ring hiwain yung mga gulay. Pati din nga yung gulaman na pinakuluan niya okay na din kaya inilagay na nga niya sa lagayan.
Patay.
Buti na nga lang nga din at natapos ko na yung ginagawa ko kasi maya-maya nga dinala nga dito yung baby. Naglalaba din kasi si Miko kaya ako na nga muna ang nag-alaga. Dumating na nga yung isa kong kapatid galing ng trabaho kaya siya na nga yung nagtuloy sa paggawa nga ng coffee jelly. Luto na rin nga yung spaghetti at nakasalang na rin nga yung pansit.
Li.
So yun nga si Elena, hindi pa nga yan lasing pero ganado na. Habang sumasayaw nga siya, tinutulungan na rin nga niya si Rinalyn magluto ng pansit. Maya-maya nga dumating na rin si Mary Jane at tuwang-tuwa siya kasi halos tapos na nga lahat yung mga gagawin. Umakyat nga dito si Tito Ray at na-curious nga siya dahil nga maingay. Tapos nung nakipagkwentuhan na nga lang nga din siya sa amin ng kaunti.
Te.
Pangatlong kapatid nga siya ng nanay ko. Birthday nga ng bilas ko kaya may konting handaan. Dito nga sa looban, ganto nga lang nga din yung ginagawa nga namin.
Nagpagawa.
Pagawa din nga si Jinea ng cake kay Tita Tess.
Nga eh. Tingnan mo, ang ganda ng pagkakagawa.
Sana all ganyan yung cake.
Oh. Kung gusto niyo umorder ng ganyang kaganda, oh, andyan lang yan si Tita Tess.
Okay naman birthday mo, parang magpaparinig ka. Sabihin mo lang.
Kaka-birthday ko lang.
<laughs>
Sayang.
Saan ba siya mag-birthday?
October. Masarap pa naman yan.
Sabay-sabay na nga kami naghapunan dito sa labas. Sila Tita Tess nga nakakain na pero kumain nga ulit sila.
Drama.
Aisha! Kiss! Happy birthday to you!
Ako na tinaya na to.
Tulungan mo ako, saklolo daw, saklolo.
Sige na, tatay mo yan.
Saklolo daw.
Happy birthday
to you!
Happy birthday!
O diba, pati yung mga aso nakisabay kumanta. Sobrang dami din kasi talaga ng aso dito sa looban. So yan, dito na lang po yung ating video for today. Babush!